Hello guys, good afternoon. Kain tayo ng lunch. Nagtinola ako ng manok with malunggay, with tanglad. Kakain akong maaga kasi magluluto pa ako ng pagkain ng aking mga alaga at magsusundo. So, agahan ko muna konti. Maya-maya magluto ako ng pagkain nila. Kain po. Kailangan ko muna kumain. Baka maubusan ako ng oras. Kasi baka hindi na ako makakain hanggang gabi. Pagkagaling ko kasi na magsundo, kakain lang yung aking mga alaga at punta na naman sa activities nila. Balik namin hapon na, mga 6 o'clock. So, kailangan ko muna kumain. Mahirap na. Pag nagutom doon sa malayo, wala namang kainan. Kasi wala namang tinda doon. So, kailangan kain muna tayo. Hindi baling maaga-aga. At least nakakain. Nagtinola na nga lang ako para madali. Kaya dalawang klase pa yung lulutuin ko. Pagkain ng aking alagang maliit at saka yung dalawang magkapatid. Yung matatanda. Iba-iba ang pagkain nila. Kailangan makakain muna. Kasi 2:30 dito, magsusundo na ako. Busy day ako ngayon. Kailangan magmadali magtrabaho. Kasi tuloy-tuloy na yung mula sa paglinis, pagkatapos maglinis, magluto ng pagkain ng aking alaga. Mahirap na. Kaya dapat, bago ka magluto ng pagkain ng alaga mo, kumain ka na muna.
Hindi madali maging ano, isang katulong sa ibang bansa. Buti na lang tong amo ko, laging wala dito. Kaya libre ako kumilos. Pwede kang umupo saglit. Oh. So, walang bantay. Thank you for watching, guys. God bless.